Aba, hindi pwede!
Dalawandaan lang.
Hindi pwede!
Dalawandaan.
Aba! Teka muna, teka muna! Stop!
Bakit?
Hindi nakasundo sa presyo! Balik!
Ay! Oh, sneak, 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 sneak! Oh, ano?
Ano? Para sabihin ko sa inyo kung ano galing yan? Bumili kayo! Kahit ano, ibibigay sa inyo!
Talaga? Ay, ikaw pa ba ako di kumakain eh? Baka pwede niyo gawa ng paraan.
Ano bang gusto mo?
Fried chicken.
Bibili ko.
Hindi. Ito. Ito.
Baka mapahiya ako.
Ako ang bahala. Down telescope!
Target sighted!
Ready for firing! Do, re, mi, fa, sol.
Yeah, yeah! Salesman, manok ko.
Ano?
Totoo nga.
Naniwala na kayo sa akin?
Oo.
Plastic! Pambira mo to. Kasama ng ulo. Kasama pa Adidas.
Urig!
Kom Kompleto Ricardos!
Urig! Urig! Urig!
Arnulfo, ako hindi nagugutom. Nauuhaw ako. Galing ako sa basketball. Meron ba tayong juice?
Diyos!
Oo.
Doon ka! Gulmistro!
Aling istro?
Diyan!
Ito ba?
Diyos! Target sighted! Ready for vacuum! Fire!
Naubos! Bitin ako! Huh? Humanap ka pa!
Hanap tayo!
Oo!
Ah, ako rin ho eh. Nahirinan. Kailangan ko ng panulak.
Panulak! Doon ka! Hanap tayo!
Halika rito! Tanganan mo ito, istro!
<laughs>
Ang sarap talaga.
Ready for firing! Fire! Sasama ko! Sasama ko! Para sa aking tagumpay! <laughs> Sap-sap! Yup!
Wala pa ba yung Diyos?
Eto na ho.
Makano to?
twenty.
Oh.
Parang minaamoy ako mabaho.
Oo nga.
Hmm? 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 Wala naman.
Tena, tena.
Hmm.
Teka nga. Masama nga amoy ah.
Oo nga.
Oo nga.
Ay. Tayo pala.
Tena.
Hmm. Si Humbert to?
Eh, oo.
Bata pa siya, no? Ay, para saan yung trophy? Bowling o basketball?
Hindi. Nakuha niya yung trophy yun nung pag-aartista niya.
Arte? Artista siya?
Sikat na artista nung araw yan.
Eh, nasaan ho siya?
Umalis eh. Nakabasa sa dyaryo na nangangailangan daw ng double yung sikat na artista.
Hmm.
Ako nga P M dito. Ano kailangan mo?
Eh, nabasa ko, kailangan nyo ng double ni Andrew E.
Oo.
Oo eh, magpipresenta ho sana ako eh.
Ikaw, dodobol?
Oo.
Hindi pinikulang katipunan ang ginagawa namin. Modern action to.
Ah, ganun ba? Una sa lahat, hindi ako insurekto. Dati akong artista. Baka hindi ipagtanong mo ako. Dati akong dumodouble kay Luis Gonzalgo at saka kay Ramon Padilla. Huwag mo akong gaganyanin. Nasaan ba si Andrew E?
Ayun, no?
Ayan ba? O, tingnan mo ang mukha, ha?
Tama! Ikaw na nga! Ikaw na nga kukunin ko.
Nakita mo na?
Pandobol kay Andrew E.
Mabuti! Mabuti malinaw isip mo!
Ay, salamat ho!
Ba't, teka,
Salamat!
Siya, oh.
Ano?
ba't narito ka?
Eh, eh, sinulat ko lang naman tong address niyo. Sinundan ko lang.
Teka, sinabi ba tanggap na siya?
Oo, tanggap na yan.
Ayos! Mm.
Eh, nasaan ho ba si Andrew E?
Ayun, no?
Ayun!
Ang bakit pala ni Andrew E, ano?
Oo nga. Hindi. Baka na kung ano-ano pa sinasabi mo, baka sumabit pa eh. Kwarta nito. Okay na, sige na, bis ka na.
O, sige, sige, oh. Double na to.
Ah,
Opo.
Dali mo na doon sa fight instructor.
Halika na.
Bahala na sila ron.
ah, nasaan ho damit ko?
Doon, oh, bahala na sila.
Huwag niyo intindihin yan. Sagot ko yan. Ako ang general manager niyan. Ah, ako ang G M, oh.
Okay, ah.
Ngayon, ano ba ang gagawin niya para mag-double?
Ayun, nakita mo yun. Aakit siya doon sa taas, pagkatapos, tatalon siya pababa.
Oh. Ha?
Oo.
Mataas yan.
Hindi, mababa yan.
Aba, teka, teka, teka. Kailangan mag-usap tayo sa presyo niyan. Ano ba ang gusto mo? Por pie o por taas? Package na. Cinco mil.
Ano? Dalawandaan lang ang presyo namin dyan eh.
Bakit naman dalawang daan? Baka akala mo chicharon yan.
Dalawandaan. Hindi, basta dalawandaan.
Lima libo.
Dalawandaan.
Apat na libo.
Dalawandaan lang.
Tatlong libo.
Dalawandaan lang.
Dalawang libo lalarga ko.
Limang libo.
Ha? Dalawang daan.
Kwatro mil. Tres mil.
Dalawang daan.
Dalawang libo.
Dalawang daan.
Dalawang libo, ay mo?
O, dalawang libo. Pumaya ka na, ha? Ha?
Ay, hindi, hindi. Nagkamali lang ako. Dalawandaan lang kami.
Okay. Ready, stand man.
Aba, hindi pwede!
Dalawandaan lang.
Hindi pwede!
Dalawandaan.
Aba, teka muna, teka muna! Stop!
Bakit?
Hindi nakasundo sa presyo! Balik!
Ay! Oh, sneak, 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 sneak. Oh, ano? Okay na?
Paano nangyari yun?